Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirigas Pamesagri Channel, a faith healer also matarder sa ngayong hapon na to. Tignan natin sabihin sa inyong ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October eighteen hanggang October twenty-five for the sign of for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, ang spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs sa ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget so like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries sign sa ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. So there's a Six of Wands. So there's something, a victory is yours. So maaaring may mga bagay na mapagtatagumpay ka na. Na may mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. So there's something na magdadala sa iyo ng victory, success, abundance, na maaaring magdala sa iyo ng katuparan sa iyong mga pangarap. Now, there's something guys, with a Four of Cups. No, just reevaluate or analyze. Marami paparating. Marami paparating na kailangan pag-isipang mabuti. No? Hindi ka pwedeng desisyon ng desisyon agad-agad. No? Hindi ka pwedeng pala desisyon. Kailangan pag-iisipan yung mga bawat desisyon na actions na gagawin mo. This is the King of Swords. Putulin mo ano man yung bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Ano man yung bagay konektado sa nagbibigay negatibong mundo. Kailangan mo pakawalan to. Kailangan putulin mo ano man yung nakakasira ng iyong mental health, physical health, ano man yung bagay na nagbibigay ng kaguluhan sa utak mo at isip mo. Now, there's something guys with a King of Cups. So, there's a devoted for the person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Na may taong tumutulong sa'yo at the end of the time. There's a ten of with a happiness. Now, there's something at happiness coming in. Magiging masaya at magiging maligaya na ang iyong family. So, ibig sabihin magiging maganda na ang iyong kalagayan pagdating sa pamilya. That, let's see. And that's something the full card for a new beginning coming in. So, magkakaroon ka talaga ng bagong simula. At panibagong eksena dito na parang susubukan din ang iyong pananampalataya at tiwala.
No, may mga bagay pagsubok talaga na iyong kailangan maranasan. Now, there's a Six of Wands, a represent with a strength card with a confident. Lakasan mo ang loob mo. Alisin ang pag-aalilangan at takot mo at magiging matagumpay ka sa laban na to. Na may mga bagay na mapagtatagumpayan mo, alisin mo lang yung pag-aalilangan, takot mo. Now, there's a Four of Cups, another represent with a Hangman. There's something in your perspective. So, kailangan baguhin mo yung perspective mo. No, sa lahat ng bagay na desisyon na gagawin mo, huwag ka na magmadali, huwag ka nang urat, huwag ka nang pala desisyon. So, para sinasabi dito with the Hangman, now you're feeling stuck. Now you're feeling um, imprisonment from this situation na kailangan um, pag-isipan mabuti na. No, kung ano man yung bagay na nangyari, huwag mo nang ipasawalang bahala na. No, gano'n, huwag mo ipasawalang bahala pa. No, this is something, guys, with the Page of Wands. So, there's something um, with the Page of Wands, there's a good news coming in. Na may magandang balita, itong bagay na magandang balita na magdadala sa'yo ng um, informations, kailangan mong uh, putulin kung ano man yung konektado mo dun sa negativity and toxicities. Kung gusto mo magtuloy-tuloy yung magagandang balita, magagandang impormasyon na paparating sa'yo, kung gusto mong dumating agad yan, ngayon pa lang, no, matuto tayong dumistansya sa mga negatibong tao. Now, there's the King of Cups, so represent with the Three of Wands. So, waiting for, so waiting for a ship. So, ibig sabihin kayo, dito, guys, no, kung may hinihintay kayo paper documents, there's a possible na makuha nyo na. So, ano man yung hinihintay nyo, darating siya, kailangan nyo lang talagang, um, kumbaga magtiwala, no? Ano kasama mo yung mayroon dito magmi-meet, no? May magkikita dito, kung may nasense ako dito. No, may magkikita dito with your person, maaari magkita kayo, matagal na kayo nang gusto magkita, there's a possible magkikita na kayo. And this is the word, oh, there's something travel, guys. Na meron ditong international travel, and there's something na maaring magkaroon ng reunite with your families. Now, there's a collaborations. Now, at the same time, maaring meron ditong uuwi galing internationals, na maaring uh, magtatagpo kayo with uh, something uh, relatives. Now, there's something, guys, with a Fool card, represent with um, a justice card. Now, sinasabi dito, there's uh, the Fool card with a leap of faith, and the justice will be served. Ibig sabihin nito, sinusubukan lang yung pananampalataya at tiwala dahil nandito yung hustisya at balanse sa buhay mo na maaring maganap at mangyari talaga. So, sinasabi dito, maging balanse ka sa lahat ng bagay na iisipin mo. Lagi mo pakakatandaan yung consequences, no? Lahat ng bagay, action, decisions mo. And this something, the Ace of Cups, there's a new love coming in. No, may bagong pag-ibig na paparating na maaaring ibalik yung passion, pagmamahal mo dun sa gusto mong gawin sa buhay mo. Sa gusto mong gawin sa situation mo or plano mo. No, there's a Death card. No, there's an ending and a new beginning. Katapusan na na ng ano ha, katapusan na ng, kumbaga stuck. No, katapusan na ng, um, kumbaga, pag-stuck doon sa situation na parang hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw ngayon, unti-unti nang para magkakaroon ng improvement, development, there's a transformation na maaaring mangyari. So ngayon, kailangan nyo lang pag-isipang mabuti, no? Yung bawat decision, huwag kayo mag, kumbaga, magdidesisyon agad-agad, kailangan pinag-iisipan mabuti. No, at the same time, there's a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na, magiging, magiging balance na talaga. May magandang impormasyon na maaaring dumating, may magandang um, opportunities when it comes from the finances and material things. So talagang mayroon about sa pera na darating sa'yo. No, putulin mo lang yung bagay na hindi nagsiserve. Sabi-sabihin sino, siguro nito parang there's a spiritual connection, no? Kaya ka nagkakaroon ng struggles, failure pagdating sa finances kasi parang meron kang kailangan maputol. No, yung, yung mga nakasanayan mo. No, maaaring kaya ka binibigyan ng pagsubok na yan, pagsubok hindi lang sa'yo, pati sa paligid mo. No, maaaring sa'yo yun ang, sa'yo nanggagaling yung pera. So, maaaring meron ditong toxic family na umaasa sa'yo, na maaaring hindi nila tinutulungan ng sarili nila bagkos nagiging abusado sila sa the way na yon, na para magiging, kumbaga, kailangan mag-pay attention ka dito. Hindi mo sila tinutulungan na tulong talaga, kundi, kumbaga, mas lalo mo silang um, ginagawang, kumbaga, tamad, no? Dahil umaasa sila sa'yo. So, kailangan mas maging mature ka na, na paano mo sila matutulungan in a good way, no? Kumbaga, it's either bigyan mo sila ng pagkakabalahan na, kumbaga, makakatulong sa kanila. Ganun yon. And of course, this is something, guys, with the Nine of Pentacles. Maging secure ka rin. Napangalagaan, proteksyonan mo naman yung bagay na meron ka. No, kailangan mag-ingat ka sa mga bagay na hawak-hawak mo dahil may mga pagsubok talaga na maaaring dumarating sa iyo ngayon. At the same time, there's a magician for manifestation. So may mga bagay na unti-unti mo talagang mamamanifest, no, makukuha, no, maaaring, kumbaga may plano ka mag-ibang bansa, this something deserves into reality, mangyayari yan na naman yung bagay na hinihiling mo, unti-unti mo tong matutupad, unti-unti mo tong maisa sa katuparan. At the same time, this something, the star card, the wish fulfillment, tulad ng sinasabi ko. No, matutupad yung mga pangarap mo nito at may pag-asa na maaring bumakabangon ka na with the justice card. Magiging balance na. So, kumbaga, there's something a good karma coming in for you. May magandang karma talaga. Na parang sinusubukan ka lang dito ng ating Poong Maykapal na kung paano mo um, bibigyan ng pansin ang kanilang mga ibinibigay mensahe sa'yo. So, kumbaga kaya nangyayari yan hindi dahil para pahirapan ka, para matuto ka, no, kung paano mo proteksyonan ng mga pinaghirapan mo. Kaya huwag kayong magtataka bakit hindi kayo makabangon-bangon kasi parang ang bigat, ang bigat-bigat ng dala-dalahin nyo, ang bigat ng mga bagahing dala-dala nyo. So, kailangan nyo yun pakawalan, no? Alisin at kailangan nyo lang gamayan yung kaya nyo lang ibitbitin, no? Hindi pwedeng bitbitin mo lahat.
No, may mga obligation and responsibilities tayo on their own. No, kailangan matuto tayong i-manage at i-control yung, yung sarili natin. No, that let's see, for the outcome, this something the Seven of Pentacles with a harvest moment. Ano man yung bagay na pinaghirapan mo, may pag-aani to. No, anihin mo yan, no, malalasap mo yan, kung ano man yung bagay na gusto mo mangyari, makakamtan mo yon. At the same time, there's a Three of Swords, something pain. Matatapos na lahat ng mga bigat, pasanin, o mga obligasyon o responsibilidad maaring pinapasan mo. No? Lahat ng bigat, no, na maaring danas na danas mo, ramdam na ramdam mo, ay gagaang na unti-unti at may katapusan at may hangganan lahat ng paghihirap mo. And of course, there's something, guys, with the Empress card for rebirth. So talagang pinapakita, no? Maging balance kapag dating sa sarili mo. Kumbaga, this is something disconnect from the world. And there's something, the Empress card for a new beginning coming in. Ang sinasabi na Empress card dito, there's something in new love, or maaaring kailangan mahalin mo talaga ang sarili mo. There's a self-love, self-care. Diba? Napapabayaan mo yung sarili mo dito dahil sa walang sawang pagtulong, no? Hindi naman masamang tumulong, no? Kumbaga, nangyayari dito, hindi na, hindi, hindi na siya considered na talagang, ano eh, in a good way. Parang nangyayari dito, inaabuso ka. So, ganon. Kumbaga, hindi na siya magandang um, eksena. So, kailangan na mabago yung ganun cycle. Now, there's something, guys, with the Knight of Wands for slow and steady. Manatiling kalmado, huwag kang agresibo. So, unti-unti, hinay-hinay. No? Unti-unti mong pakawalan yan at unti-unting gagaang ka. At the same time, there's something, the Five of Wands. So, may mga bagay na nagbibigay komplikasyon sa pag-abot ng mga pangarap mo. Yun yung bagay na kailangan mo pakakatandaan. Kailangan mong bitawan at um, lumipad sila sa sarili nilang pakpak. No? Dahil ikaw yung mis- mismo nag, nagiging pakpak eh. So, hindi nila nagagamit ng, ng maayos sa kanilang pakpak. So, gamitin nila ng tama at wasto yon. So, ikaw yung mag-guide lang sa kanila. Ganun yun. Ang nangyayari, kulang-kulang na lang, ilipad mo sila, diba? Kung ano man gusto nilang gawin sa buhay nila. Ang, kumbaga, hindi sila natututo at hindi rin nila, puro, kumbaga, napapahalagahan yung mga bagay na dumarating sa kanila. Ganun yon. So, let's see. Kaya wag ka magtataka, ang daming hanash, diba? Tapos, kumbaga, binigyan mo na ng tulong, may nasabi pa. Oh, alam mo yan. And because there's something, guys, with um, the lovers, connected with your love life. At maaaring maka, nakaka-apekto din siya sa, sa iyong relasyon, sa iyong family, no? At sinasabi sa'yo dito na kailangan mo na tutulak, tutukan yung sarili mong kaligayahan. And maaaring there's something in new love coming in. No? Maaaring ibabalik yung kilig, pagmamahal nyo ng person mo sa isa't isa, o maaaring there's something, a new love coming in. Let's see what is additional messages pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so nandito tayo about sa finances and career. Before anything else, magsha-shuffle lang ako.
Parang hindi sinasabi na nila scripted daw, naka, na kumbaga kukunin na yung baraha, ganun. Alam na yung sasabihin, no, hindi. Diba? Kumbaga, itong bagay na to ay maaaring binibigyan ko impormasyon na gabay talaga ang nagbibigay ng messages dito. So, let's see. Pagdating sa finances and career, there is something the Emperor, something be mature enough and being grounded. Pagdating sa finances, mag, mas maging mature ka. No, mas maging mautak ka, mas maging matalino ka na. No, wag kang mag, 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 magpapamanipulate, no, magpapakontrol sa ibang tao, no? Kailangan matuto tayong tumayo sa sarili pa, pa others, sa page of being curiosity. So, kailangan mas maging mabusisi ka. So, ibig sabihin, pagdating sa finance, palawakin mo ang isip mo. Kailangan may bagay kang matutunan dito. No, kailangan do some research, do some, um, kumbaga studying, ganyan. Kailangan mo may matutunan, no? Let's see. And of course, there's something, guys, with the Eight of Wands. So, there's just past, fast communication and past moment. No, maraming communication. There's a lot of transaction coming in. Pagdating sa finances, maaaring maraming kliyente, customers, o maaaring makatanggap ka ng phone call messages, no? No, with your boss, no? Maaaring uh, may mga bagong uh, project na paparating sa'yo. And this is something that took cost. So, there's a partnership. So, meron talagang kaugnay about sa partnership dito. No, meron talagang kaugnayan about sa pakikipagtulungan, no? There's a collaborations, connections with your person. Maaaring mayroon kayong business na maaaring niluluto ngayon with your person. O maaaring, kumbaga, may connection about sa partnership dito, no? And of course, there's something, guys, with the Five of Pentacles in reverse, makaka-recover na raw kayo for financial loss, financial crisis, and financial difficulties. And this is the Eight of Swords, no? Kung papalayain nyo ang sarili nyo from toxic environment. Kasi nakikita mo yan, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Para ka nakatali sa situations na parang gusto mo na lang lumipad, na katulad ng mga ibon na yan, na hindi ka makalipad. Ganon. No, there's something, guys, pagdating sa love life. So there's something a Wheel of Fortune with the turning back. Talagang, there's something a Wheel of Fortune na parang iikot ng kapalaran, maaaring magiging masaya ka na ulit. No, magiging maganda na ulit ang kalusugan, kalagayan mo at um, muli ang puso mo. Oh. And of course, there's something the Knight of Wands. So, kailangan mo magtiyaga. Continue what you're doing. No, kailangan mo tutukan ng pansin ang ano man yung bagay na maaaring connection dalawa, yung dalawa na person mo. Ano man yung nagiging problema nyo, kailangan nyo ng heart-to-heart conversation. At the same time, this is the Nine of Pentacles. You have a potential for abundance. No, yung kayong dalawa ng person mo, may swerteng taglay. Yung connection nyo talaga magiging mapayagpag at maaaring magtagumpay. No, gaganda na ang negosyo nyo or hanap buhay nyo or even res- your resource of income maaaring mag-boom. No, maaaring makaipon na kayo, maaaring Magdala sa inyo ng uh, pagyaman to, no? Yung connection yung dalawa. And there's something the High Priestess. Nga lang ka talaga, there's an hidden agenda. So, bakit hindi nangyayari yun? Kasi may mga bagay sa paligid mo na naaaring naa-attract nyo. No, there's a negativity. So, at the same time, there's something the Knight of Cups. No, may offer, maaaring ikakasal ka na. No, maaaring there's something higher level commitment, maaaring gumanda na ang takbo ng inyong relasyon, pagsasama, pag-iibigan. Or, at the same time, there's something the Four of Swords. So, kailangan nyo na pahinga, ha? Kasi nag-over fatigue ka dito, hindi ka makatulog. No, at the same time, balisa kayo ng person mo. Ganon. Alamin natin, no, pagdating sa kalusugan mo, and there's a Page of Cups, there's a listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makinig ka sa nararamdaman mo, hindi ka inililigaw nito, ha? Kung ano man yung bagay na pumapasok sa intuition mo, sa instinct mo, sundin mo yon. And there's a Two Pentacles. Maging balance ka pagdating sa kalusugan mo. No, keep yourself balanced. No, kailangan mo maging balance. At the same time, there's a Three Pentacles for collaborations. No, kailangan talagang maging, uh, maging ano, no? Maging um, balance, no? Pag sa pakikipagkomunikasyon. At the same time, there's a Four of Pentacles, no? Protection and pangalagaan mo ang iyong sarili. Some of you, parang nalilipasan kayo ng gutom dito. No? Parang napapabayaan nyo ang iyong kalusugan. There's something the Four of Wands. Oh, this is something celebration. May mga celebration dito dadaluhan ka. Na may mga pupuntahan kang birthdays. And there's the Two of Swords. No? Nagkakaroon ka ng mga indecisions din dito. Magulo utak mo. No? Lutang ka, balisa ka, kulang ka sa tulog. Now, let's see what is additional messages with a magic of our messages, advices, request a pick a yes or no. So, let's watch this. Okay, so alamin natin, no? What is the magic of our messages, advices for you? What is the magic of our messages, advices? So, represent with a goodbye to the old, hello, hello to the new. So, may mga bagay talaga na kailangan mo pakawalan. Ang bagay na nakaraan. Oh. And there's something the sun, maaaring may, may anak kang lalaki, o maaaring nag-iisa ka anak na lalaki. Let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And there's a guilt na meron taong may galit sa'yo na sinasabotahe ka rin at the same time. And there's a karma. Don't you worry, there's a karma coming in. At sino man yung mga taong nanalbahe sa'yo, huwag kang mag-alala, babalik, babalik sa kanila what they deserve. Na maging balanse ka lang dito.
Let's see what is the synchronicities. Oh, there's a raven. Talaga mayroong, kaya pala may nagpapakitang ibon dito, no? Kanina pa. Na maaaring there's a raven, no? There's an aswang. Parang meron dito sa mga baka inaaswang kayo. No? Kaya hindi kayo makatulog kasi inaaswang kayo. No? Para magkasakit kayo. Ganon. So, mag-ingat po tayo. There's something bravery. Kailangan nyo maging matapang, maging malakas, maging palaban. So, let's see, guys. And there's something with um our Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck. There's a player. May taong magaling maglaro. Ah, mag-ingat kayo. Magaling to. There's a strategy. May strategy siyang ginagawa. No, parang there's something fires. Parang nagiging malapit siya sa'yo. And there's a friend of yours, influence with the friends. Mag-ingat ka ha. May kaibigan dito na lumilingkis sa'yo. Mag-ingat. There is Archangel Michael messages for you. And pay attention to your dreams. So, kailangan tumutok ka kung ano ba talagang priorities mo, ano ba talagang pangarap mo. Or maaaring may mga panaginip ka na kailangan mo mag-pay attention. Baka tumutugma yun sa nangyayari sa'yo ngayon. For Jesus' loving quote said, "What things soever you desire when you pray, believing that you receive them and you shall have them." Ano daw yung mga bagay na pinag, mga inaasam mo at yung mga bagay na pinagdasal mo, maniwala ka matatanggap mo to ayon sa kalooban ng Diyos. Diba? Kung naniniwala ka sa ating Panginoon na lahat ng bagay na to ay maaaring kaloob niya at maaaring ipagkaloob niya, ibibigay niya. No, iba talaga yung power of um, Word of God. Talaga. No, the, the more na ginagawa mo siya sa sentro, the more na ginagawa ka niyang priority sa buhay mo. There's an eleven eleven, there's a something a wish coming true. Diba? Matutupad yung mga pangarap mo dito. At pinapakita at binabahagi dito, wish coming true, you are, uh, you're in for a lucky break. It may come sa happiness, experience a new opportunities or exciting acquaintance. You will find yourself in the right place at the right time. It's not coincidence, but a gift from your fate. Talaga, di ba? Sinasabi ko sa'yo, di ba kanina pa, no? Sa unang chapter, kung nanood kayo at hindi kayo nag-skip, no? Kumbaga, doon pinapakita na parang sinusubukan talaga kayo. No, may mga experience and challenges kayo na kailangan talagang mapagdaanan, na kailangan talaga maranasan. May paghubog eh, ng inyong pagkatao. What is the Money Move Oracle deck? Kasi pag nalagpasan nyo yon at natuto kayo, hindi na maulit yung ganun sistema at cycle. And there's a social status. Now, this is something don't get arrogant. No, when it comes na para magiging kilala ka, famous ka, no, yung, kumbaga wag kang maging um, arrogante dito, wag kang maging mayamang boss, ganito, ganyan. Kailangan maging, ano ka pa, humble ka pa rin, diba? There is a shadow work of his in what?
May mga bagay na matutupad sa mga pangarap mo. What is the what lies beneath with the future? Heal through art. So this is the creative expressions. And creative your shadows with the art, let your healing unfold. No, gagaling ka dito, kailangan mo lang tuunan ng pansin. Ano ba talaga yung mahalaga at nag, kumbaga nagbibigay kaligayahan sa'yo. The more na tumututok ka sa isang bagay na alam mong masaya ka sa ginagawa mo, hindi mo namamalayan, nakaka-recover ka na pala. No, sa lahat ng naranasan mo, hindi mo kailangan gumanti, tutukan yung negatibong mundo, bagkus humanap ka ng susi at paraan para makalaya ka dyan sa situations na yan. There's a clarifying for a love situation. Kapag good intentions, no, na nanggagaling sa puso mo, no, talagang ko-, talagang konektado mo ang ating Panginoon. Kaya kailangan, kumbaga, lahat ng bagay na gagawin mo, dapat passion at pag, may pagmamahal. No, magsasucceed ka doon. There's a hard climb, many issues to deal with or difficult conversation. Now, some of you, pagdating sa relasyon, no, may mga issue dito na parang lumalaki dahil hindi na, hindi na pag-uusapan. So, kailangan nyo mapag-usapan ng person mo, no, baka pinapasawalang bahala nyo, nakikinig kayo sa mga sulsol na mga kaibigan nyo. O maaaring siya, no, cross-dresser out there with your person, ganon. From what lies beneath with the hidden future. And of course, there's something, guys, with a burning evidence. So, may, mayroon dito parang sinusunog ebidensya, parang mayroon ditong pilit itinatago, no? Ang kasinungalingan. There is a clarifying for a life situation. A clarifying for a life situation. Represent, guys, with um right track. You are going to the right direction, so just keep moving forward. So, nasa tamang direksyon ka, pagpatuloy mo lang ginagawa mo. No, hindi ka naliligaw ng landasin bagkus sa, sa tamang direksyon ka. No, tuloy-tuloy mo lang yan. And there's a part of the light, represent what? What is the part of the light represent what? There's a river! Oh my God! So, maaaring pagkatapos mo mapunta sa kalugmokang stages, maaaring bumangon ka. No, dirt from, kumbaga, there's something, uh, river from the dead. Talagang, kumbaga, pagkatapos mong malugmok, pagkatapos mong masayad talaga sa negatibong sitwasyon, no, pagkatapos mong bumagsak sa sitwasyon na yon, babangon. No, there's something, everything is an opportunity for a fresh start. I embrace the cycle of life, knowing that every ending is followed by a new beginning. In each moment, I am reborn, constantly evolving and becoming the highest version of myself. No, sa muling pagbangon, malaking pagbabago ang mangyayari. No, hindi ka, hindi ka na matitinag ng nino man, hindi, hindi ka na mapapabagsak ng nino man, at hindi, hindi ka na magpapabudol at magpapauto nino man. Diba?
There's a yes or no pick a card. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. No, alamin natin yung magiging ganap sa'yo dito. Let's watch this. Okay, with the pick a card yes or no, guys, let's see. So guys, before anything else, ang pick a card yes or no, pwede kang magtanong. No, isang tanong, isang sagot. Mag-isip ka ng tanong mo, pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Kapag nakapag-isip ka ng tanong, pumili ka na within one, two, or three, please comment down below kung number na pili mo. So guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po sa mga um, solid subscribers, sa mga bagong subscribers, sa mga bagong followers. No? And of course, guys, follow nyo ako sa aking bagong F B page, no? Sa Faith Healer Maestra Ganda. No? Alamin nyo at doon nyo makikita lahat ng eksena doon, no? Do, uh, doon tayo mag-upload ng any videos. No, let's see what is additional messages with a yes or no. Pick a card that start with the number one. And there's something a no. Number one, there's a no. Last minute chances, too late, behind schedule. No, kapag alam mo huli na ang lahat, huwag mo ipagpilitan, huwag mo nang baguhin. No, wag kang, wag rush. Ganon. Wag kang magmadali. Number two, there is a yes. Feel, uh, feel right, good idea, aligned with your values. So, pinapakita dito na sa tama kang, tama ka nararamdaman, tama yung nararamdaman mo, tama ang iniisip mo, at um, gamitin mo to ng may respeto at disiplina sa sarili mo. Now, there is a yes. Number three, there is a no. Miss by false signals, steer clear. So, ibig sabihin dito, no, may signal na parang stop, no? May senyales na itigil mo yan, tantanan mo yan, o kailangan mo maging mahinahon. No, hintayin yung tamang pagkakataon, huwag kang magmadali. So guys, this is a weekly gabay for the month of This is a weekly gabay for the month of October eighteen hanggang October twenty-five for the sign of. For the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit ko siya ba for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo nang di nag-skip ng ads. Naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush!